Dito tayo sa Carriedo. Ay, ano pala tayo ng Quiapo. Opo.
Oo,
Ay, ang sarap.
Dahil rubberized po ito kapag natuyo. Wala pong pinipiling materyales ang Pinoy Paniki. Kapag Salonpas na may luya, ginger.
Gulay, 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 singkwenta na, singkwenta, gulay!
<laughs>
Akala ko sino nagbibideo sa akin, loko-loko. <laughs>
No, nung isang linggo, si Lovely nakita ko.
Saan?
Saan si Lovely?
Nandun sa S M.
Ah, wala ka cellphone?
Wala.
Ayan.
Keypad lang.
Tsaka na lang kita bigyan.
Oo.
Hanapin ko si susunod linggo, oo.
Simba ka? Ah, sige, pamasko mo sa akin, ha.
Simba. Oo.
Nandun sila.
Saan ka ba nagtatambay?
Dito lang.
Pag December.
Oo. Ah, sige.
Pagka binigyan ako ng uh, anong alaga mo. Ha?
Ano, uy, dalawa ko sa sige, one fifty. Dalawang pares na fifty lang.
Plaza Miranda.
Hanapin mo yung una, pero yung dalawa,
Hindi mainit.
pares na na bronze, one fifty mo.
Palapit na tayo sa simbahan. Doon tayo sa harapan. Kasi puno na dito.
Dati, di ka na para
Tumutulo yung ano ko. Pag may birthday, diyan ka magpasindi ng kandila. Tayo sa harapan.
Payong, payong, pamaypay, payong, payong, pamaypay, payong, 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 payong. Lobat na, lobat na, Alex.
Kaya nagiging heart touch tuloy.
Ano yun? Tayo sa harapan.
Kwenta lang.
Mga daming mabibili dito ng mga ng pa.
Upang ang paglilingkod na aming ginagampanan ay humantong sa iyong lalong ikatarangal sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang